Sa loob at labas ng bayan kong sawi Francisco Baltazar mula sa Florante at Laura. Sa loob at labas ng bayan kong sawi kaliluhay siyang nangyayaring hari, kagalinga't bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusa't pighati. Ang magandang asal ay ipinupukol sa laot ng dagat ng dusa't linggatong baling magagaling ay ibinabaon at inililibing ng walang kabaong. Nguni ay ang lilot masasamang loob sa trono ng puri ay iniluluklok at sa baling sukab na may asal hayop, mabangong insyenso ang isinisuob. Kaliluha't sama ang ulo'y nagtayo at ang kabaotay kimit nakayuko, santong katuwiray lugami at hapo ang luha na lamang ang pinatutubo. At ang baling bibig na binubukalan ng sabing magaling at katotohanan agad binibiyak at sinisikangan ng kalis ng lalong dustang kamatayan. O taksil na pita sa yamat mataas! O hangad sa puring hanging lumilipas! Ikaw ang dahilan ng kasamang lahat niyaring nasapit na kahabag-habag.
Please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!